Ang question ngayong araw ay,
Ano ang nobela? Ang nobela ay isang uri ng akdang pampanitikan na tumatalakay sa isang mahabang salaysay ng mga pangyayari na hinahabi ng may akda upang maipakita ang pag-unlad ng mga tauhan, tagpuan, at suliranin. Masasabing ito ay mas masalimuot kaysa sa maikling kwento dahil binubuo ito ng maraming kabanata, mas malalim na banghay, at mas maraming tauhan. Layunin ng nobela na aliwin, magturo, at pumukaw ng damdamin at isipan ng mambabasa. Sa pamamagitan ng mga kaganapan sa kwento, na ipapakita nito ang iba't ibang aspeto ng buhay. Maaring ito ay tumatalakay sa pag-ibig, kabayanihan, kasaysayan, politika, o mga isyung panlipunan. Dahil dito, ang nobela ay nagiging salamin ng lipunan. Ipinakikita nito ang katotohanan ng buhay ng tao, pati na rin ang kanyang mga pangarap, paghihirap, at tagumpay. Isa sa mga kilalang halimbawa ng nobela sa panitikang Filipino ay ang Noli Me Tangere ni Doctor Jose Rizal. Sa kaniyang nobela, isinalarawan niya ang kalagayan ng lipunang Pilipino noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Sa pamamagitan ng mga tauhan at pangyayari, ipinakita niya ang katiwalian, kawalang katarungan, at paniniil na naranasan ng kanyang mga kababayan. Dahil dito, ang nobela ay naging makapangyarihang sandata ng rebolusyon at naging bahagi ng kasaysayan ng bansa.